Ikasyam na Kabanata. At lumulan siya sa isang daong at tumawid at dumating sa kanyang sariling bayan. At narito, dinala nila sa kanya ang isang lumpo na nakahiga sa isang higaan. At nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, ay sinabi sa lumpo, "Anak, laksan mo ang iyong loob, ang iyong mga kasalanan ay ipinatatawad na." At narito, ang ilan sa mga eskriba ay nangagsabi sa kanilang sarili, "Ang taong ito'y namumusong." At pagkaunawa ni Jesus ng kanilang mga kaisipan, ay sinabi, "Bakit nangag-iisip kayo ng masama sa inyong mga puso? Sapagkat alin baga ang lalong magaang sabihin, ipinatatawad na ang iyong mga kasalanan, o sabihin, magtindig ka at lumakad ka? Datapwat upang maalaman ninyo na ang anak ng tao'y may kapamahalaan sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan." Sinabi nga niya sa lumpo, "Magtindig ka, buhatin mo ang iyong higaan, at umuwi ka sa iyong bahay." At nagtindig siya at umuwi sa kanyang bahay. Datapwat nang makita ito ng karamihan, ay nangatakot sila at kanilang niluwalhati ang Diyos, na nagbigay ng gayong kapamahalaan sa mga tao. At pagdaraan doon ni Jesus, ay nakita niya ang isang tao na kung tawagi Mateo, na nakaupo sa paningilan ng buwis. At sinabi niya sa kanya, "Sumunod ka sa akin." At siya'y nagtindig at sumunod sa kanya. At nangyari na nang nakaupo siya sa pagkain sa bahay, narito ang maraming maniningil ng buwis at mga makasalanan ay nagsirating at nagsiupong kasalo ni Jesus at ng kanyang mga alagad. At nang makita ito ng mga Fariseo, ay sinabi nila sa kanyang mga alagad, "Bakit sumasalo ang inyong guro sa mga maniningil ng buwis at mga makasalanan?" Datapwat nang ito'y marinig niya, ay kanyang sinabi, "Ang mga walang sakit ay hindi nangangailangan ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. Datapwat magsihayo kayo at inyong pag-aralan kung ano ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi hain, sapagkat hindi ako naparito upang tumawag ng mga matuwid, kundi ng mga makasalanan." Nang magkagayoy, nagsilapit sa kanya ang mga alagad ni Juan, na nangagsabi, "Bakit kami at ang mga Fariseo ay nangag-aayunong madalas, datapwat hindi nangag-aayuno ang mga alagad mo?" At sinabi sa kanila ni Jesus, "Mangyayari bagang mangagluksa ang mga abay sa kasalan, samantalang ang kasintahang lalaki ay kasama nila? Datapwat darating ang mga araw na ang kasintahang lalaki ay aalisin sa kanila, at kung magkagayoy, mangag-aayuno sila. At sino may hindi nagtatagpi ng bagong kayo sa damit na luma, sapagkat ang tagpi ay bumabatak sa damit at lalong lumalala ang punit. Hindi rin nagsisilid ng bagong alak sa mga balat na luma. Sa ibang paraan ay nangagpuputok ang mga balat at nangabububo ang alak at nangasisira ang mga balat.
kundi isinisilid ang bagong alak sa mga bagong balat at kapwa nagsisitagal. Samantalang sinasalita niya ang mga bagay na ito sa kanila, narito dumating ang isang pinuno, at siya'y sinamba, na nagsasabi, "Kamamatay pa lamang ng aking anak na babae. Datapwat halina at ipatong mo ang iyong kamay sa kanya, at siya'y mabubuhay." At si Jesus ay nagtindig at sumama sa kanya, pati ng kanyang mga alagad. At narito, isang babaeng inaagasang may labing dalawang taon na ay lumapit sa kanyang likuran, at hinipo ang laylayan ng kanyang damit, sapagkat sinabi niya sa kanyang kalooban, "Kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit ay gagaling ako." Datapwat paglingon ni Jesus at pagkakita sa kanya ay sinabi, "Anak, laksan mo ang iyong loob, pinagaling ka ng iyong pananampalataya." At gumaling ang babae mula sa oras na iyon. At nang pumasok si Jesus sa bahay ng pinuno at makita ang mga tumutugtog ng mga plauta at ang mga taong nangagkakagulo, ay sinabi niya, "Magparaan kayo sapagkat hindi patay ang dalaga, kundi natutulog." At tinawanan nila siya na nililibak. Datapwat nang mapalabas na ang mga tao, ay pumasok siya, at tinangnan niya siya sa kamay, at nagbangon ang dalaga. At kumalat ang pagkabantog na ito sa buong lupang yaon. At pagkaraan doon ni Jesus ay sinundan siya ng dalawang lalaking bulag na nangagsisisigaw at nangagsasabi, "Mahabag ka sa amin, ikaw na anak ni David." At nang pumasok siya sa bahay, ay nagsilapit sa kanya ang mga lalaking bulag, at sinabi sa kanila ni Jesus, "Nagsisisampalataya baga kayo na magagawa ko ito?" Sinabi nila sa kanya, "Oo, Panginoon." Nang magkagayoy, kanyang hinipo ang mga mata nila, na sinasabi, "Alinsunod sa inyong pananampalataya ay siyang mangyari sa inyo." At nangadilat ang kanilang mga mata, at mahigpit na ipinagbilin ni Jesus sa kanila na sinasabi, "Ingatan ninyong sino may huwag makaalam nito." Datapwat sila'y nagsialis at kanilang inilathala ang kanyang kabantugan sa buong lupang yaon. At samantalang sila'y nagsisialis, narito sa kanya'y dinala ang isang lalaking pipi na inaalihan ng demonyo. At nang mapalabas ang demonyo, ay nagsalita ang lalaking pipi, at nangagtaka ang mga karamihan na nangagsasabi, "Kailan may hindi nakita sa Israel ang ganito?" Datapwat sinabi ng mga Fariseo, sa pamamagitan ng prinsipe ng mga demonyo ay nagpapalabas siya ng mga demonyo. At nililibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at mga nayon na nagtuturo sa mga sinagoga nila at ipinangangaral ang ebanghelyo ng kaharian at pinagagaling ang sari-saring sakit at ang sari-saring karamdaman. Datapwat nang makita niya ang mga karamihan, ay nahabag siya sa kanila, sapagkat pawang nangahahapis at nangangalat na gaya ng mga tupa na walang pastor. Nang magkagayoy sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Katotohanay ang aanihin ay marami, datapwat kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin nga ninyo sa Panginoon ng aanihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin."